Hello guys! Hello everyone! Ayan, unboxing time! So, meron tayong dumating. Ayan, ihoho lang natin. Ayan. Ano-ano yung mga napamili natin, di ba? Para samahan nyo ko. So, ito ay in-order ko dahil kailangan ko siya sa aking studio. Pag ninails natin dyan. Ayan. So, uy, may pa-free sila. O, ito yung order natin. O, nilagay nila. Ang in fairness, ang ganda ng packaging. Sealed na sealed talaga. May pa-order sila. And then, yung, syempre, yung resibo, no? And then, meron silang pa jewelry. And then, may pa-free silang. So, yung pa-free nila. May pa-free sila. Hindi ko alam kung... Ay! Order ko pala to, guys. Hindi ko, hindi pala ito pa-free. So, ito ay in-order ko dahil pag nagpuputs pa ako or nagni-nails na may mga magtatanggal ako ng nails, at least, ay, may budya na ako. Oh, it's so nice. Look at that. Look at that. Oh, para walang balahibo. Walang balahibo. Walang alikabok. So, ganyan lang. Ay, ano ba to? Wait lang. Wait lang, guys. I-ano natin kasi medyo. Where you going? We need to go. Yeah. Okay. So, kailangan natin siyang iganon. Hala, parang baka masira yun. So, ipapasok lang natin to. Dite. Ayan, nag-assemble na rin tayo, no? So, ganun lang siya. Tapos, bali, ang daming gastos. Pag mag-ano ka talaga, talagang mamumuhunan ka, te. Kasi, napapansin ko, so, ganyan, at least, yung mga tumatalsik-talsik na kuko, alikabok, o, diba? Ayan. Tapos, gaganyan ko. Diba, pag magpuputs pa ako, hindi na ako madudumihan. O, diba, ang ganda ng pagkaano ng nails. Tatatali lang siyang ganyan. Madali lang. Tapos, sasabit ko lang siya. Ay, ba't ganun? <laughs> So, sasabit ko lang siya, guys. Ganyan. Lalagay ko lang siya dito sa aking sabitan. Ayan. So, yun yung una natin na-unbox, ano. Next, bubuksan na natin.
Mm-hmm. So, pag ganito, okay. So, ito yung na-order ko. Ang dami pala ng in-order ko, guys. Na kasi, bawat client, alam ko, oh, mahal siya, pero as long as possible, per client, isa or dalawang beses lang gagamitin. So, I have a lot of this. Marami pa naman akong stock. Here, I have a lot. Hindi pa naman maubusan, pero gusto ko, may extra na ako. Maglagay na din tayo nito. Ay, marami pa. So, huwag natin ilabas lahat. So, nag-order ako ng dalawang ganto. Ayan. Kasi very important. Ang grit po na ito ay one, one hundred to one eighty. one eighty to, ah, yes, one hundred to one eighty. And then, meron na tayong, ayan, meron na tayong paano pag mag-picture para maganda yung ano natin pag mag-picture, di ba? Yung anggulo-anggulo. Ayan. Oh, isusuot lang natin yan siya. Tapos, huwag niyong pansinin ang aking kamay. <laughs> Ang aking kuko. Uy, ang ganda ng tela. Pag ganon, char, pakuko to pang picture, char. Don't mind my nails because I'm doing massage. But I will make my nails pretty. Don't you worry. Kasi nag-nail bite din po ako. Kaya yun talaga yung pinaka-problema ko. Kailangan ko mag-nails. Ang gagamitin ko sa akin ay acrylic. O di kaya yung acrygel na dual form para mabilis. And then, of course, praktisan. Kasi hindi naman tayo sobrang galing-galing bago pa lang ako nag-nails, diba? So, pag may time ako, pag makahanap ako ng time, o, diba makakapag-practice at may mabibideo din ako sa inyo. Ay, ang galing nito, promise. Ayan, makakapag-practice tayo ng kuko-kuko dito. O, diba, mi, ang ganda, super ganda. Ba't parang, ay, ganun talaga yung style niya. Lah, bakit ganun? Walang magnet yung iba, oh my gosh. Ay, natanggal yung magnet sa isa. Padikitan ko to. Okay. So, gaganyan lang siya. Uy, kasi naman eh, kailangan la, okay, lalagyan ko to ng glue para dumikit. Eto, okay naman siya. Gaganyan. Ay, nakalimutan kong bumili ng glues.
So, ayan na yung pag magpa-practice tayo ng nails, ilalagay natin yung nails dyan. So, everyday magpa-practice tayo para makuha natin yung mabilis na yung target natin, di ba? Mabilis. Ayan. So, kailangan kong i-glue yung isa. And then next, tapon na natin yan. Next, ito naman. Ano naman to? Nakalimutan ko to. Ah, okay. In-order ko din to. Itong pink. Ah, although meron na ako nito, guys. Ito. Pero minsan kasi, nahihirapan ako. So, ang gagawin ko, papahawak ko na lang to sa customer ko. Tapos, pag nagdo-dual forms ako or nagge-gel, ganun. So, ganun lang naman. Kailangan siya lalagyan ng battery. So, nga. Siyempre, battery, di ba? Lalagyan siya ng battery. So, so ito guys, ayan, lala-, kailangan natin bilihan ng battery. Maliliit na battery. Triple A yata to. Para magamit natin. So, ayun. So, kailangan kong bilisan. Next. Ito. Ano ba to? <laughs> Ano ba itong pinag-order ko? Ah, okay. Yung stamp. Pag nagde-decorate ka. Ayan, may flowers. Ayan. Ito yung gagamitin. Check. Ayan. So, ito yung gagamitin natin. Ah, okay. Change by change lang pala. Maganda dito pang dating eh. Pang dating ng flowers. Ayan. So, ayan ang aking nabili. Obviously, puro pink, di ba? So, puro pink tayo, guys. For the go. <laughs> Ayan. Thank you so much for watching. Bye-bye. God bless. Thank you so much.